Good morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Magandang magandang araw po sa ating lahat mga idol. Di po si idol, nagpapapawis po at bawi po ng uting oras mga idol. Ito po, kinakailangan pong magpapawis po si idol para po maging healthy ang ating katawan. Mga idol, inaanyayahan po namin kayo na puntahan niyo po ang aming bakery, ang Manqusha Cafeteria, Kuya Pip Bakery. Dito lang po niyo matatagpuan sa Alnud, Qasimia. Backside po kami ng Nesto Supermarket. Doon po niyo matatagpuan ang aming bakery mga idol. Puntahan niyo po yung aming pinagmamalaking malunggay pandesal at regular pandesal. Sikat na sikat po kay Kuya Pip. At saka po yung aming pala pong empanada Ilocos. Puntahan niyo rin po. At saka po yung aming peanut butter. Meron din po kami peanut butter. Homemade po namin. Na talagang sikat na sikat na sikat din po kay Kuya Pip. Inaanyayahan po namin kayo mga idol na puntahan niyo po ang aming bakery. Doon po niyo matatagpuan ang mga talagang pampinoy po talaga mga pagkain at mga tinapay. Naroon po lahat ng klase ng tinapay na pampinoy, mga idol. Ano pang inaantay niyo mga idol? Bisitahin niyo na po ang aming bakery. Gising, gising na, gising na, gising na mga idol. Hanggang dito na lang muna po mga idol. Ang aming po nga palang number 056-8448129. Nagdi-deliver din po kami at saka po mainom po kami mga idol. Maraming maraming po salamat sa inyong mga pagtangkilik po sa aming bakery. Inaasahan po namin na suporta po ninyo. Puntahan niyo po ang aming bakery. Maraming maraming po salamat mga idol. Hanggang dito na lang po mga idol. God bless po sa atin lahat mga idol. God bless po.